Um, sa ating mga honorable senators, sa pasensya na po, I will take a little time. I just have to defend myself from the accusations.
This is uh, referring to uh, the press release conducted by uh, Representative Alfredo Garbin.
Yes, Your Honor, na uh, yung Ako Bicol na ako daw ay nag-insert. First of all, hindi po ako makakapag-insert kasi nga hindi po ako member ng Bicam. Paano ko makakapag-insert? Pangalawa.
So this, this presentation is actually to answer the press release.
Yes, Your Honor.
Okay.
Um, tapos, pangalawa, sinasabi niya na doon sa nadagdag sa Bicam ay merong kasama doon sa mga top fifteen.
Proceed.
So, ang ginawa ko po, nagtanong po ako sa D E. Ne- never, for the record, never ako nagtatanong sa D E kung sino nananalo sa project. So, hindi ko alam kung sino nananalo. Then, nung lumabas yung top fifteen, that was the first time tinanong ko sa D E, bigyan mo ako ng listahan nung sa mga sino nanalo. Kaya meron akong listahan. Okay. So, sana pagbigyan naman ako na depensa ko naman yung sarili ko, Your Honor.